Kung may AlDub, pinagpipiyesta naman ng mga congressman ang tambalang Dai Lima o Ronnie Dayan at Senadora Leila de Lima love affair sa pagdinig sa Kamara. Ayon kay Dayan, tumagal daw sila ng 7 taon. Tinanggi naman niya na may sex video sila. Pero inamin niya na nagbigay ng 2 milyong piso si De Lima para sa pagpapatayo ng kanyang bahay sa Pangasinan. Pero nagkaroon din daw sila ng hindi pagkakaunawaan.
Matagal na po yun.
Naging dahilan pa raw ng isang away nila si Pangulong Duterte.
Ko, ang sabi nang nakita kasi yung bowler, patsot-sot mo yan. Eh, ito ang presidente ko eh. Ito ang idol namin sa Pangasinan eh. Sabi ko gano'n, sir. Mag-a-idol ka rin lang, sira ulo pa.
Sino sabi niyan?
Si ma'am. Ang sagot ko naman po, sir, walang basagan ng trip.
So nung sinabi mo yung walang basagan ng trip, ano ang sagot ni Secretary de Lima po?
Taka. Opo, yun. Po si Ronnie Palisok Bayan.
Tuluyan naman daw silang nagkalabuan ng dahil sa isa pang aide ng senadora.
Yung isang hagad niya na ang pangalan ay Warren Cristobal, ang bagong boyfriend niya, parang nasampal ko siya ng bahagya kasi si ma'am. Sabi ko, ubusin mo yata kaming mga security mo. Kaya simula noong January, bihira na akong pumasok.
Yung mga panahon na yan, malakas pa yung pag-iibigan nyo ni Secretary o humina na?
Medyo signal number 1 na lang po, sir. Medyo mahina-hina na po.
Na lang. Ano ba pinakamataas na signal na inabot nyo?
Umabot din po siguro na hanggang mga signal number 5, sir.
Sa kwento ni Dayan, bukod sa kanya ay nakarelasyon din umano ng senadora si Warren Cristobal, isang aide ng MMDA. Nakuha namin ang larawang yan sa isang source mula sa ahensya. Nabanggit din noon sa pagdinig ang pangalan ni Junel Sanchez.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary din sabi niya, "Junel, hoy." Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Janelle.
Junel.
Sa huli, sinabi ni Dayan na totoong minahal niya ang senadora pero hindi raw ito nasuklian.
Yung pag-ibig ko wagas ay hindi niya sinukla ng wagas din na pag-ibig. Alang-alang po sa batas, sir, pwede ko siyang ipagkanuno. Alang-alang po sa katotohanan.